Mag-ingat ka, Onyo. May kabigatan yang dala mo.
Opo, Tay. Kayang-kaya ko po ito.
Sir Jose, ang dami nang nagsasara ng mga partner cooperatives natin. Pito na ang nagsara. Hindi na natin ito kakayanin. Marami na ring magsasara ng account nila. Hindi sapat ang kita natin para punuan ang mga nawala.
Naiintindihan ko kayo. Kailangan nating lahat magpakatatag. Kung kinakailangan manggaling sa sariling bulsa ko ang puhunan, gagawin ko para sa kooperatiba. Diyos ko, bigyan mo ko ng isa pang pagkakataon. Kung ako'y pahihintulutan niyo makabangon, ilalaan ko ang buong buhay ko para sa serbisyo sa iba. Ipagtatanggol ko ang kooperatiba sapagkat kung ito'y mawawala, para na ring nawala ang kalahati ng aking buhay.
Dati ka nang matibay, Jose. Pero ngayon, sa harap ng mga pagsubok, mas tumatatag ka pa. Anong plano mo?
Kailangan natin itayo muli ang kooperatiba, Vicente. Wala na ibang paraan kundi ito. Marami pa tayong kayang matulungan. Mas malaki ang laban ngayon.
Tama ka, Jose. Saka para ito sa komunidad. Alam kong kaya mo yan. Andyan din ang mga anak mo para suportahan ka.
Ang kooperatiba ay para sa lahat. Hindi tayo susuko.
Palakpakan po natin ang ating butihing lingkod, Congressman Kaloy!
Ang Tam-an Cooperative ay tunay na nagbibigay ng pagbabago sa ating komunidad. Napakaraming pamilya na ang natulungan at nabigyan ng bagong pag-asa. Pero alam ninyo, mga kaibigan, kung ito ang si Jose ay tatakbo sa opisina, sigurado akong mas marami pa siyang matutulungan.
Jose, napakaganda ng ginawa mo rito. Huwag kang magtaka kung marami pang tao ang gustong sumuporta sa'yo.
Maraming salamat kung tata ito ay dahil sa pagkakaisa ng kooperatiba.
Jose, pakilala ko nga pala, si Governor Banti.
Ah, oo, ang ating napagandang Honorable Governor Banti.
Palabiro ka talaga, Jose.
Kailangan kong wasakin ang pader para mailabas sila. Wala nang oras. Kailangan ko silang iligtas.
Isang gusali ang nasunog at gumuho ngayong gabi. Nailigtas ang mga tao pero maraming negosyo ang nasira.
Sinubukang tumulong ni Mr. Asenso pero dahil sa ginawa niya, mas marami pang nasira.
Ano pong ibig niyong sabihin?
Walang pagpaplano, padalos-dalos. Paano ngayon ang mga negosyo naapektuhan? Mr. Asenso, mahiya ka sa ginawa mo.
Hindi ko hahayaang tutulin ni Dudat Linlang ang mga tao gamit ang kasinungalingan.
Tulad ng plano, isi-set up natin si Mr. Asenso. Kukunin natin ang tiwala ng mamamayan. At sila na mismo ang susuka sa tagapagligtas nila. Wala nang superhero ang makakapigil sa atin. Malapit na tayong magtagumpay.
Alam ko na ang mga plano mo, Dudat Linlang. Hindi mo na kami maluloko.
Alam na ng mga tao kung sino ka. Kahit anong gawin mo, wala na silang tiwala sa'yo.
Anong klaseng kapangyarihan to?
Walang saysay ang lakas mo, Mr. Asenso. Hindi mo ako matatalo.
Jose, ang tunay na tagumpay ay hindi laging nasa lakas ng bisig, kundi sa tibay ng paniniwala at sa tamang gabay.
Hindi kita matatalo sa lakas, pero malalampasan kita gamit ang tiwala sa sarili at pananampalataya.
Salamat muli, Mr. Asenso.
Mahal, may bumabagabag ba sa isip mo?
Jose, ang daming pwedeng mangyari. Alam mo naman, politika yan.
Manalo man o matalo, ang mahalaga ay patuloy tayong magseserbisyo para sa mga nangangailangan.
Kailangan natin si Mr. Asenso. Siya lang ang makakapagligtas sa atin.
Si Mr. Asenso? Baka masyado tayong umaasa sa kanya.